Ay nako, buhay, sakto lang yan. Kayo lang naman ang gumagawa ng komplikasyon sa buhay niyo. No, yung simpleng buhay lang, ginagawa niyong komplikado lahat ng bagay. Tapos, problemahin yung mga bagay na hindi naman problema. Eh, kayo yung mga problema na yan. Eh, ginagawa niyo na agad ang solusyon. Eh, di tapos ang problema. Ah, paano kasi? May problema na nga, solusyon yung problema din. Ano ba nangyayari sa mundo? Pag may problema, solusyon na agad ang gawin. Hindi na kung sino pang sisihin nyo na Poncio Pilato. Pag may problema, solusyon agad. Mindset ba? Hindi na kung sino, oh, ikaw may gagagawa niyan, ikaw may kasalanan niyan, ikaw may kagagawa niyan, kung bakit ganyan, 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 ang daming ganyan. Diyos, you know, pagka may problema, isipin na agad kung anong solusyon. Oh, yan, huwag lang paulit-ulit. Diyos ko po. Yun yung sinasabi, ma- magagalit lang kayo sa mga taong sa paligid ninyo. At ah, lahat na lang pag may problema, eh, maghahanap kayo ng taong sisihin ninyo. Pero sa totoo lang, pag may problema, may solusyon yan. Eh, ayaw bang mag-mindset na pag may problema, solusyon agad, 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 solusyon agad, agad. Kung hindi kaya solusyonan, magkape muna. Oh, manguya ako'y muna ng paa habang nag-iisip ng solusyon. Hindi na, oo po, totoo nga nga, naghahanap kung sino yung malapit sa'yo, yun ang sisihin mo sa problema ang dumating sa buhay mo. Tandaan lagi, ang problema ay problema yan. Iisa na ang ibig yan. Ibig sabihin yan, tinitikit ka lang ni God. Kasi pasaway ka, ganun lang yun. O, di ba? Kasi kung yung problema na binigay sa iba, tapos hindi kaya ng iba yun, parang talaga sa iyo yung problema na yun. Kaya binigay sa iyo yan kasi pinapagawan sa iyo ni God ng solusyon yan. Hindi na ibinigay sa iyo ang problema na yan. Maghanap ka ng sisihin mo at maghanap ka kung sino ang magsusolusyon dyan. Hindi, ikaw mismo sa iyo binigay. Oh. Huwag bang ano, huwag bang pauwas-uwas sa buhay. Ang daming problema sa mundo. Lagi mong isipin, ang problema dumating sa buhay mo, mas malala pa yung problema ang dumating sa ibang tao. O ikaw kaya ang mag-burden na ano, na Problema ng iba kung kaya mo. Di ba hindi? Siyempre, yung problema na dumating sa iyo, yun na yung binibigay ni God sa iyo kasi para sa iyo yan. Ibig sabihin yan, eh, sina-challenge ka ni God kung paano mo i-handle ang buhay mo ng maayos. Kasi yung problema ni God ay binigay sa iyo tapos ipabigyan mo ng solusyon doon sa mga tao na sa paligid mo. Ay, ay di, sa kanila binigay yung challenge. Kasi lawlaw ka, ganun. Ay, nako. Bye.